Magandang buhay sa inyo lahat mga kaprok. Panibagong vlog tayo ngayon. Nandito tayo sa may monumento sa isang ukay-ukay sa tenth floor. Ito, katabi lang ito ng Monumento L R T Station, mga kaprok. Pag nagaling kayo ng Baclaran at pagbaba niyo dito sa may Monumento L R T Station, ay di sa kanan ito mga kaprok. Dire-diretso lang kasi sabi ko ng hagdanan, makikita nyo na ito. Ukay-ukay, ayan. Naka thirty percent off sila at meron din forty percent na off sila. Ituloy ang aking vlog ay baka pwede po pahingi ng konting pabor sa inyo, konting suporta sa aking maliit na channel sa YouTube, PROK T V. Paki-subscribe na lang po at pakipindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Ayan, maraming maraming salamat. Mga kaprok na mga solid na sapatos dito. Ayan, mga baba na ang mga price nila. May, naka-sale sila ng thirty percent off sila mga kaprok ito. Kami nakita tayo rito na Adidas na Airs. Ito mga kaprok, ang ganda nito. Medyo small size lang to. eight hundred eighty lang ang price niya pero good pa siya. Oh. Wala pang damage siya, wala pang scratch. Ayan, okay pa rin yung kanang issue niya. Kompleto pa, wala pang issue. Small size lang ito mga kaprok. Ayan. Size six lang. Size six, eight hundred eighty ang price. Oh, may pambabae rin ito na kanang Adidas. Oh. Pambabae kulay. Kulay pink. eight hundred eighty rin ang price. Ay, pang ilalim niya, okay pa. Oh. Wala pang damage, wala pang ganong pudpud ito mga kaprok. Solid pa. Oh. Panjogging siya. Ayan. Pambabae. Kulay niya. Alamin natin kung ano ang size niya. Size six din ang size niya mga kaprok. Ayan, size six.
Oh, meron din tayo nakita rito, Skechers, ayan, oh. Solid pa ito, oh. Wala pa, ang kapal lang pa ng swelas ito, oh. one thousand lang ang price ito mga kabrok, oh. O, yung palang insole niya, ayan. Wala pang issue, wala pang kadamage-damage. Alamin natin kung ano ang size niya. Size ten ang size nito mga kabrok, ayan. Ito baka magustuhan nyo itong kanang Skechers, oh. one thousand lang ang price. Pero tayo nakitang Caterpillar dito, paka-adventure siya, oh. Kapal lang pa ng swelas nyo. Big size to mga kaprok, oh. one thousand plus din ang price nito. Less pa ng twenty percent yan. Big size siya, mga size eleven ang size ito mga kaprok. Ayan, solid pa. Meron din dito na time po ba, ayan, oh. Pink ang may pinakalaso siya, oh, pambabae. Small size lang din to. eight hundred eighty lang din ang price niya, oh. Okay pa itong ka ng insole niya, wala pang issue, wala pang damage. Size six lang din ang size four ang size ito mga kapro ko. Ayan, size four. Oh, meron din ditong na New Balance, oh, small size naman siya, oh. Ang price niya naman ay four eighty lang ang price nito, napakamura, oh. Eh, baka magustuhan nyo ito, kailangan small size to. four eighty lang itong New Balance nito, ang price niya. Alamin natin ang size niya. Size four lang din ang size nito mga kapro. Meron din dito na Nike, ito. Magaan siya pang jogging. seven eighty lang ang price niya mga kapro. Small size lang din to. Uh, size five lang ang size nito mga kapro. Okay na okay pa, wala pang easy itong kanang outsole niya. Makapal pa, wala, wala pang pudpud. Ito yung insole niya, kompleto pa, wala pang easy. Pang running shoes siya. At may nakita tayo na Adidas na Superstar. Ayan. eight eighty lang din ang price niya mga kapro. Solid pa ito. Wala pang damage siya. Okay pa rin insole niya. Ayan. eight eighty. Napakamura na ito mga kapro. Adidas Superstar. five and a half ang size niya. five point five ang size. Ayan. May nakita tayo rito Jordan. Jordan Mars. Ito palang Air Jordan. nine point five ang size nito mga kapro. Okay na okay pa yung kanang outsole niya. Oh. two thousand three hundred ito pero merong less than thirty percent ito mga kapro. Ayan.
Air Jordan. May nakita tayo rito na Adidas. Ito, Bigs. one thousand six hundred ang price niya, pero may bawas pa ito ng thirty percent mga kaprok, ha? Ang size naman nito ay nine point five. Ayan, baka magustuhan nyo. Punta nyo lang dito sa may third floor. Ito, makakatabi lang ito ng Monumento L R T Station, yung ukay-ukay. Meron din tayo nakita rito na Nike. Ayan. Ang price naman ito ay one thousand five hundred. Ah. May bawas pa rin ito ng thirty percent mga kaprok. Medyo madumi lang konti, konti linis lang ito. Yung kanang insole niya, okay pa, kumpleto pa. Ang size naman ito ay ten point five. Ayan. Oh, ang cute naman ito mga kaprok. Oh, pambabae ito. Nike. one thousand three hundred ang price niya. Okay ng outsole niya, wala pang ganong pudpud. Okay pa ito. Wala pang kadamage-damage na mga kaprok. So, solid pa oh. Insole niya. Alamin natin ang mga, ano ang size niya. Size five lang ang size niya mga kaprok. Ayan, meron tayo nakita dito Puma oh. J B Special na Puma. one thousand two hundred ang price niya. Yung kanang outsole niya, may good na good pa ito mga kaprok. Naka, ano siya, nakatahi siya. Stitching. seven point five ang size niya. Ang price naman niya ay one thousand two hundred. Ito, may nakita rin tayong Adidas na Superstar. Oh, six point five ang size nito mga kaprok, ha. Apakababa ng price na lang dito kaya, no? six hundred eighty na lang ang price niya. Ayan, oh. Solid pa, oh. Adidas na Superstar. Wala pang gano'n siyang pudpud, ah. Walang damage, oh. Good na good pa siya mga kaprok. Medyo madami lang konti, konting linis lang ito mga kaprok, ah. eight hundred eighty lang ang price niya. Ayan, oh. Ayaw ko ng outsole niya. Okay pa, ah. Wala pang ganong pudpud siya. Okay pa ito mga kaprok, ah. Small size lang ito. four and a half ang size niya mga kaprok. Ayan, baka magustuhan niya, puntahan niya lang dito mga kaprok. Meron din New Balance tayong nakita mga kaprok. Ito. eight hundred eighty lang din ang price ito. Okay pa naman yung kanang outsole niya. Pang ilalim niya. Medyo madami lang konti, konting linis lang to. eight hundred eighty. Napakamura ito New, New Balance nito mga kaprok. Ang size niya ay six point five ang size. Konting linis lang ito mga kaprok. Ayan, ito yung kapartner niya. Oh. Hmm. Okay pa. Medyo madami lang konti, konting linis lang to. Solid pa. eight hundred eighty ang price niya. Ayan. Nakita tayo sa sapatos na ito, na ito, ibang branded naman na ito, kaprok. Salomon.
Oh, solid na solid ang pang ilalim niya, oh. Pang adventure. Eh, one thousand price, ang price lang nito mga kaprok. Less, less pa ng thirty percent, percent siya. Oh. six point five lang ang size niya sa U K, sa, ayan, sa U S size eight. one thousand ang price. Ito, may nakita na tayong ibang branded na sapatos, oh. Ang cute dito mga kaprok, one thousand lang din ang price ito, oh. Hmm, balat sa leather, oh. Alamin natin ang price niya. Ang size ito ay kwan lang. Ah, size seven lang ang size ito mga kaprok, ha. Medyo matabi lang konti ko ng pang-ilalim niya, konting linis lang mga kaprok. Ayan. one thousand lang ang price. Ah, nakita rin tayo rito ng Nike. Ito, oh. seven eighty lang ang price nito mga kaprok. Solid pa itong Nike nito. Mas mo, six point five lang din ang size niya. Solid pa siya. Yung parang outsole niya. Madami lang konti-konting linis lang siya. Hmm. Wala pang damage to. Wala pang ka punit-punit mga kaprok. Yung kanang insole niya yun. Kompleto pa. Wala pang issue. six point five ang size. Ayan, meron din dito uh, another na Adidas na Superstar. Oh. Solid pa rin to mga kaprok. Oh. six eighty lang din ang price niya. Yung kanang outsole niya. Wala pang ganong pudpud siya. Oh. Wala pang damage siya. Wala pang gas-gas. Wala pang punit siya. Yung insole niya. Ayan. Kompleto pa. Wala pang issue. Size niya. Size six lang ang size mga kaprok. Ayan, yung kapartner niya. Oh. Magka-partner niya. Oh. Okay na okay pa siya. Good na good siya. Oh. six. six eighty lang ang price. Less pa ng thirty percent yan ito mga kaprok. Napakadami pa kayo mapipili rito mga sapatos dito. May mga pangharabas, may pangporma. Ayan. Mga kaprok. Oh. Napakamura na naman sapatos na dito. Oh. six eighty, five eighty, may four eighty, mayroon ka ng sapatos na solid pang harabas o pang porma. Oh. Ayan. Ito, katulad ito Adidas na ito. Oh. Medyo madami lang konti-konting linis lang. Ah. six eighty lang din ang price nito mga kaprok. Oh. Ayun ka ng pang-ilalim niya, medyo madami, konting linis lang ito mga kaprok. Oh. Ayan. Okay pa rin issue niya, wala pang issue. Ayan. Uh, size six lang ito mga kaprok, size six.